Fake news daw si Senator Antonio Trillanes. Wala daw kasing bahay sa Ayala Alabang. Etong si Senator Bong Go. Yan po ang tila ba ikinatuwa ng mga tagahanga ni Bong Go. <laughs> Diyan kayo magaling. Napakadali niyong i-claim yung mga ganito na fake news. Napakadali. Si former Senator Antonio Trillanes po, matagal na na nangangalap. Matagal na niyang hawak ang mga ebidensya laban kay Bong Go at kay Digong. Kaya mag-antay na lang po tayo. Mag-antay na lang kayo. Sa puntong ito, ako personally ay naniniwala pa rin sa mga ebidensya na hawak ni former Senator Antonio Trillanes. Naniniwala rin tayo na hindi lang bahay sa Ayala Alabang ang senyales ng tinatawag na spectacular wealth na itong si Bong Go. Marami pa. Sigurado yan. <laughs> Tuwang-tuwa ang mga DDS. Kahit syempre sa mga mainstream media, ito po'y nabalita na. Ito daw kasi ay ayon sa asosasyon ng Ayala Alabang Village na yan. Wala daw pag-aaring bahay si Senator Bong Go. Nilinaw ng Ayala Alabang Village Association na walang bahay sa kanilang subdivision si Senator Bong Go. Kaya lang kasi, talaga ba? Talaga ba na ganun kasimple yun? Kasi ang sinasabi ng mga netizen, halos same idea. Oh. Dig deeper. Sabi ng isa, it may be named under someone else's name. Dahil kung categorical, wala talaga. <laughs> Kung naalala niyo po si Jose Velarde ni Erap, Jose Pidal ni Mike Arroyo, at marami pang iba. Hindi pa ba kayo natututo? Tapos ngayon, abay napakasimple niyan. Napakadaling paraan o napakadaling gawa ng paraan ng isang Bong Go na may impluwensya yung mga ganito. Pwede talagang itago sa ibang pangalan. Yan din po ang sinasabi ng maraming kababayan natin. Ha? Pero may isang nagsalita, ang sabi niya, siya daw ay matagal na na nagtatrabaho dyan sa Ayala Alabang Village, sa subdivision na yan, bilang security guard. Alam daw niya ang patakaran dyan na pwede daw itago ang bahay ng may-ari basta utos ito ng may-ari. Iniuutos nila sa asosasyon, <laughs> halimbawa, na itago ang pagkakakilanlan ng may-ari ng bahay. Ganon. Abay, yan ba ay ginagawa lang ng mga politiko? Sa tingin ko hindi. Yan din sigurado ay ginagawa ng mga negosyanteng mayayaman talaga na itago ang kanilang or huwag ilabas ang impormasyon na sila ay nagmamay-ari ng bahay, halimbawa nga dyan sa Ayala Alabang. Etong ganitong style daw ay matagal na. Matagal na. Tapos ibig sabihin, sino ang nagsasabi ng totoo? Kasi kung may mga ganitong nagsasalita na alam nila yung sitwasyon sa mga subdivision, specifically dito sa Ayala Alabang, malinaw eh. Kahit saan naman eh, kahit sino naman eh. Yung mga kababayan natin sa comment section na itong article na ito, alam nila na ito ay pwedeng gawa ng paraan ng isang Bong Go para hindi nga mabisto. Pero ang aantayin natin ay yung pinanghahawakan na ebidensya ni former Senator Antonio Trillanes.